Eka nga, sabi ng mga tsupatiran o mga kapweteran ng MCG Guy o mga alipores ni Mama Eli. Eka nga, kung kailan daw anya patay na si Soriano, saka naman daw anya nagsilitawan o nagsilabasan ang mga naninira kay Soriano. <laughs> Eto ah, eto mga katupa, ang tanong, noong kapanahunan ba ng inyong tsupapasubo na si Mama Eli, eh, uso ba sa panahon niya ang social media o Facebook? Hindi po ba sa panahon ni Eliseo Soriano ay hindi pa uso ang mga content creator? Hindi pa uso ang internet noon. Kaya paano masasabing nagsisilitawan o nagsisilabasan ang mga naninira kay Eliseo Soriano? Ang tanong, masama bang maghayag ng mga maling aral ni Eliseo Soriano o ni Mama Ele? Kasi noon, aral ng aral si Eliseo Soriano, hindi niya alam na meron silang camera noon na ngayon lang na i-post ng mga dati niyang kapatid o mga dati niyang alipores na ngayon ay nasa matuwid na daan na, hindi na sa dating daan. Eto mga katupa, no? Yung mga maling aral kasi noon ni Mama Ele, eh, hindi pa kasi na ipopost. Maaring nabibidyohan dahil panay aral lang naman ang alam ni Eliseo Soriano, pero yung kanyang mga inaaral, eh mali-mali pala. <laughs> Kaya ito ha, mga katsupatiran ni Mama Ele ng MCG Guy, makinig po kayo. Ano, kung sa tutusin, bakit nyo sasabihin na kaming mga nagpo-post ng mga ano sa social media, ng katotohanan, eh bakit nyo sinasabing mga naninira? Alam nyo mga katsupatiran, no, sa MCG Guy, kung tutuusin, nasa sa inyo po o kayo po mismo ang mga naninira. Mga maling aral po kasi ang inyong ipinapangaral. Ano? Kung tutuusin po kasi, kapag kayo po kasi ay nangangaral, magbabasa lang kayo ng iilang verse na pwede nyong i-convert doon sa nagawa nyong imbentong aral. Magbabasa lang kayo kunwari, pagkatapos kung sino-sino ng mga Poncio Pilato, kung sino-sino ng mga kakilala nyo ang i-convert nyo doon sa verse na binabasa nyo. No? Ganun po ang pangangaral ng mga taga-sanlibutan. Hindi po based po sa Biblia. Nagbabasa nga ng Biblia pero kakapiranggot. No? Ganun na ganun mangaral. Pero, tapos sasabihin nila, eh ang Iglesia ni Cristo daw ang naninira.
Alam niyo po kasi, mga katupa, kapag ang Iglesia ni Cristo po nangangaral, binabasa po, biblical po talaga yan, inuutay-utay yan, inuunti-unti para makuha ng mga tagapakinig. Unti-unting natututunan at naipapasok sa kanilang isipan yung mga tagapakinig ng doktrina o aral ng Iglesia ni Cristo. Kasi kapag ang mga ministro o mga manggagawa ng Iglesia ni Cristo, kapag nangangaral yan, biblical yan. Magbabasa ng Biblia yan, pagkatapos na magbasa, magtatanong sa audience yan. Sariling tanong, sariling sagot na nanggaling sa Biblia. Magbabasa ng Biblia, magtatanong sa audience, kapag nagtanong, maghahanap ng verse sa Biblia at doon sasagutin, babasahin. Ganun po ang mga manggagawa at ministro. Kaya hindi po katulad sa inyo na kapag nagbasa ng ilang verse, kung sino-sino ng mga Poncio Pilato ang idadagdag. Iba po ang mga manggagawa, mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Kapag nangaral yan, biblical to biblical talaga yan. Hindi yan sumasagot ng sariling opinion, sariling kuro-kuro na katulad ng inyong mga gawain na pangangaral. No? Biblical ang pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Masasagot po ng mga verse sa banal na kasulatan lahat ng katanungan. Kaya paano nyo sasabihin na naninira ang Iglesia ni Cristo? Kung totoo sa inyo po nanggagaling yan, kayo po mismo ang naninira. Kasi yung aral nyo, kuro-kuro, imbento. Ganun po ang mga aral ng sanlibutan.